Ayan, mga idol, oh. Yung suka, ubos na. Yung balot, suka ang ubos sila. Masarap kasi yung suka namin, oh. Yung balot, marami pa, oh. Hindi yung maya-maya, ano na yan. Ah, wala na rin pala. Yung mga idol, talaga dinadayo kami dito ng ano, ng mga suki namin. Natira ano na lang, chicharon, oh. Yan, oh. Chicharon at saka wala palang pugo. Wala yung pugo. Sa ano, Lunes magtitinda kami ng ano, ng Indian Mango. Ah, abangan nyo sa Lunes. Maraming Indian Mango yan. Ayan, oh, abangan nyo sa Lunes, ah. Mga idol, salamat sa mga panonood. Sana suportahan nyo yung channel ko na maliit na maliit lang. Malay nyo, kung sumikat, hindi ko kayo makalimutan. Oh. Sabagay, hindi yata sisikat eh, kasi ano eh. Eh, malay mo lang. Yan ang mga idol, ah. Okay, maganda. Hmm. Yan, dito lang ito sa... Uh, kung gusto nyo matikman ang suka namin, punta kayo dito. Eh, dito lang ito sa Bagtas, oh. Yan, oh. Ay, oh, yan, oh. Bagtas. Oh. Hanapin nyo lang si Edgar Silahis. Yan, oh. Tuwing gabi, nagtitinda yan dito. Oh, yan. Sukang masarap sa amin.
Ubos yung suka, yung balot hindi pa.
Oh. Lagi naubos yung suka, yung balot.
Suka lang naubos.
Oh. Yan ang veterano dito. Yan, oh. Yan ako eh. Dito lang ito sa ano. Ayan. Wala pang laman.
Suka lang naubos.
Abangan yung buka, sa Lunes pala, sa Lunes abangan nyo. May Indian Mango na kami sa Lunes. Yan lang mga idol, salamat. Salamat sa support. Thank you, thank you. Bye.
Mga idol, pakyawin nyo.
Uh, yan oh. Ano no? Magsalita ka mga idol.
Mga idol, pakyawin.